Eto, pag-usapan naman natin, Tulfo ikokonekta sa mga Duterte. Pasok!
Dahil kulang ng dokumento, ibinasura ng COMELEC Division Level ang disqualification case laban sa limang TULFO na tumatakbo sa Bilang Pilipino twenty twenty-five.
Pero pwede pa naman daw yang iapela ng mga petitioner o di kaya ay maghain ulit ng bagong reklamo. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Ibinasura ng COMELEC First Division ang petisyon para i-disqualify ang magkakaanak na TULFO na tatakbo sa darating na Bilang Pilipino twenty twenty-five. Kabilang sa inireklamo, magkapatid na Erwin at Ben Tulfo na tumatakbo sa pagkasenador at dating
Alam mo, ako, ako ah, pabor ako na hindi talaga dapat ma-disqualify ang Tulfo ah, pag ang pag-uusapan ay dynasty law. Kasi po, wala pa tayo malinaw na batas patungkol sa dynasty law. At hindi po tayo dapat, pagka meron tayong i-apply na batas, hindi po po pwede na sa iisang grupo lang. Halimbawa, para kayong si Claire. Oh, ano yung si Claire? Fake news, fake news, fake news. Oh, pero ang pinatutunguhan, mga Duterte, ang fake news. Tingnan mo ang bunganga ni Marcos, fake news ang Duterte. Oh, tapos tinutungo nila, fake news ang Duterte vloggers. Hindi po pwedeng ganun. Pag fake news, fake news. Whether Duterte vloggers or mangga vloggers or bangag vloggers, di ba? Eh, ang dami nilang vlogger dyan, puro nga fake news eh, di ba? Eh, tanungin ko kayo, halos araw-araw binabanatan nila ang Team Suka. Ito mga senatoriables natin ng P D P, binabanatan nila yan ng mga Ensaymada vloggers, di ba? Ng mga bangag vloggers. Iyakin ba yung mga senator natin? Hindi, di ba? Hindi sila reklamo ng reklamo na, ay, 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 kayo, kayo fake news. Hindi naman sila iyakin eh, di ba? Ang ngawa lang naman ng ngawa, yung Team Bangag, di ba? Yung Team Rugby. Oh, dapat, pag bawal sa isa, bawal sa lahat. Hindi po pwedeng namimili. Kaya para sa akin, tama lang na itong sila Tulfo ay hindi ma-disqualify sa dynasty law. Bakit? Ilan ba ang Villar? Ilan ba ang Marcos na nakaposisyon? Di ba? Ang dami dyan na talagang, eh, meron nga nga, nasa kamara, asawa niya, mag-asawa, nakaposisyon congressman eh. Di ba? Oh, eh halos lahat naman, Binay. Huwag tayo magplastikan. Hindi po po pwede na i-apply lang natin sa isang grupo o sa isang pamilya. Di ba?
Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo na first nominee ng Turismo Party List. Dawit din ang mag-ina ni Senator Raffy Tulfo na sina A C T C I S Party List Representative Jocelyn Pua Tulfo at Quezon City second District Representative Ralph Tulfo. Parehong re-electionist ang mag-ina. Giit ng petitioner na si Attorney Virgilio Garcia, lahat daw sila na konektado kay Senator Raffy ay maituturing ng political
Alam mo sa akin, walang problema yung kaso ni Erwin Tulfo. Kung i-disqualify si Erwin Tulfo, dahil do sa kanya citizenship, pwede yon. Hayaan ko hus- ang korte ang, uh, ang humusga nun. Pero pagdating sa dynasty, ito kasi nakakatakot dito. Remember, yung Pogo, wala namang connection sa Duterte. Pero ang style niyan sa simula, pasasamain. Pinasama ng pinasama, pinasama ang Pogo, then kinokonek sa Duterte. Even sa aming mga vloggers, di ba anong gusto nilang sabihin? Magpapatawag sila ng vloggers dahil connected di umano ang mga vloggers na ito sa Pogo o sa mga drug lords. <laughs> Grabe, no? Kami pang mga D D S vloggers connected sa drugs. <laughs> Eh kayo nga ang takot sa ano, drug test. Sa nga ba kayo sinasabi ko? Eh ako, kahit araw-araw tayo mag-drug test, basta sabay tayo Marcos, walang problema. Basta kung hindi si Marcos, kasabay ko mga vloggers ng mga timbangag, walang problema. Kasi kung ako lang ang papadrug test nyo, harassment yun. Pero kung lahat tayo, gusto nyo patas na tayo. Basta sagutin ninyo, araw-araw magpapadrug test ako. Dahil itong balat ko, itong dugo ko, itong katawan ko, hindi nakatikim. Not even once na droga. And I'm very confident. Kami pa ididikit nyo sa droga? Pogo rin. Hindi nga ako nagsusugal. Kami pa i-connect nyo sa Pogo. Naiintindihan nyo? Lahat po kinokonek sa Duterte. Siniraan ng China. Binanata ng binanata ng China. Pinasasama sa Pilipinas ang China. Anong ginawa nila? Eh, kinokonek sa Duterte ang China. Even Roque kinonek sa China. Even Roque kinonek sa Pogo. Lahat na lang. Basta kaalyado ni Duterte, ikukonek sa kasamaan. Ito ha, tingnan nyo itong mabuti but because this is very, very important. Itong dynasty law na ito, padadaanin lang kunwari sa Tulfo. After nito, isusunod na Duterte. Isusunod na nila yan. Ay, dynasty rin. Bawal. Presidente ka. P R R D. Hindi po pwede na isusunod sa two thousand twenty-eight presidente rin, anak mo. May mayor kang anak, may congressman kang anak, may party list pa, et cetera, et cetera. Lahat yun i-connect. And remember this, meron silang galit kay Ben Tulfo. Okay? Bakit? Ito hindi nyo alam. Si Erwin, hawakan nila sa leg. Nasa partido nila. Ako naniniwala, niligawan nila si Ben Tulfo. Imposibleng hindi nila niligawan si Ben Tulfo. Ang lakas po ng karisma ni Ben Tulfo. Sa katunayan, continuously nasa top five si Ben Tulfo. I'm sure he will win the senatorial election. He will be one of the senators. Ganyan kalakas si Tulfo. And yet, hindi nila nahawakan sa leeg. Anong ginawa ni Tul- Ben Tulfo? Independent ako. Ayaw ko dyan sa partido ninyo. I'm sure kung ano-anong offer, monetary offer ang natanggap ni Ben Tulfo. I'm sure kung ano-anong pangako ang natanggap ni Ben Tulfo. I'm sure kung ano-anong posisyon ang natanggap na alok ni Ben Tulfo Sumama lang sa partido ng Team Bangag, pero hindi pumayag, nag-independent. Ako ah, with all my heart, I know Ben Tulfo is different from Raffy Tulfo and Erwin Tulfo. Ako naniniwala na i-vlog ko na dito, ipinakita ko sa inyo. Si Ben Tulfo, kung manalo to, I'm sure hindi siya pipirma sa impeachment ni V P Sara. Kung manalo ito, ito ay most probably didikit sa Duterte. Sa Duterte side to. Kaya gustong pasamain ito si Ben Tulfo. Ako naniniwala ako doon. And at the same time, iko-connect to kay P R R D, iko-connect to sa Duterte.
Dynasty na labag sa saligang batas. Pero sa tatlong pahi ng utos ng COMELEC First Division, insufficient in form ang dahilan ng dismissal. Sa madaling sabi, may kulang sa attachment sa petisyon.
Paano mo sasabihin na kandidato yung isang kandidato kung di naman pala inattach ang certificate of candidacy? We cannot take judicial notice ng mga ganung bagay. Kinakailangan yun ay kasama sa allegation. The purpose of technicalities is not uh, in order to imperil yung uh, justice, but in order to ensure na may fairness, due process, and at the same time, uh, orderliness in the, the courts.
Pero ang tanong ng ilang kritiko, hindi ba't may kopya naman ng COMELEC ng C O C ng mga tumatakbo?
Tama po yun, pero napakadali rin po sana sa petitioner na kumuha ng mga certified true copy. Kasi nga po, we cannot always assume and presume.
Bukod sa kulang na attachment, lumalabas din daw na hindi nabigyan ng sapat na notice o kopya ng reklamo ang mga Tulfo bago sampahan ng disqualification. Dahil dito, hindi
Ito po pinag-uusapan nila, ang pagkakabasura ng disqualification case sa mga Tulfo ay about technicalities. Ibig sabihin yung mga, mga procedures, hindi doon sa merito ng kaso. Okay? Bagamat tayo hindi abogado, ganyan yung explanation. Pero para sa akin, dapat muna ayusin itong dynasty law. Kasi masyado itong malawak. Wala namang sumunod dito eh, di ba? Sa totoo lang. Lahat dito, even the D D S, even the Team Bangag, even uh, yung mga makakaliwang uh, grupo, even yung Yellow Pink, la- lahat naman po eh. For me, ayusin muna yung batas na yan at uh, i-apply natin sa lahat. Ano ba talaga ang hindi pwede? Bawal ang kapatid ba? Bawal ang asawa? Bawal. Ano ba ang bawal? Dapat specified, hindi tayo nanghuhula pare-parehas.
na tinalakay ng COMELEC ang merito ng kaso. Sabi ng COMELEC, pwede pa naman daw iapela ang na-dismiss na petisyon sa COMELEC en banc. Pwede nga rin daw mag-file ng panibagong reklamo ng disqualification, lalo kung technicalities lang naman ang naging problema. Nagpasalamat naman si Congressman Erwin Tulfo sa pagkakadismiss sa petisyon.
Eh, ewan ko sa'yo. Basta ako, isasuggest ko ito kay Pastor Quiboloy. Nakausap ko si Pastor Quiboloy. Kung siya'y mananalo, hihingin ko sa kanya na magkaroon sila ng batas patungkol dito na malinawan ang dynasty law. Kailangan po yan kasi, again, ito'y para sa akin lang ha. Pag masama ang puno, nakakainis ang dynasty law. Sa totoo lang, di ba? Magnanakaw yung tatay, diktador yung tatay, yung anak mas lalong magnanakaw, mas lalong diktador. Pero sa isang banda, pag tiningnan mo naman, pag mabuti yung tatay, Maraming nagawa, sinugpo ang drugs, sinugpo ang corruption, sinugpo ang mga makakaliwa at rebelde. Gusto mo naman yung anak. Bakit? Siguradong susugpuin lalo ang droga. Susugpuin ang makakaliwa, ang N P A, susugpuin ang corruption. Ganun eh. Ga-, ganun talaga. So magkaroon ng batas siguro pagka talagang pangit ang performance ng tatay, hindi na pwedeng tumakbo yung mga kapamilya. I don't know. Hindi naman ako mambabatas. Yung sa akin lang, kasi ito ay pwedeng may, may pros and cons po ito.
Anya, patunay ito ng integridad
Oh, wag na to si Erwin. Ako to si Erwin. Ayoko to. Timbagang na timbangang to. Remember, una pa lang kakampi na nito si Tambaluslos eh. Ako ha, sinasabi ko sa inyo, Erwin ayoko. Ben Tulfo, I'm thinking about it. Kasi tandaan natin, siyam lang ang P D P. Nag-iisip pa ako ng tatlo. Huwag po nating ibablangko yon. Huwag po. Punuin natin yon dahil yung blank, pag blinangko nyo yan, pwede pang fill upan niya naman dadaya. Huwag po. Huwag natin sayangin yung boto. But I'm still thinking about it, no? Pero para sa akin, straight P D P, and then I'm thinking na gusto ko bago. Ayoko na nung trapo. Yung ang tagal-tagal ng politiko, lintik na yan, wala namang nagawa. Paulit-ulit na lang. Unless it's like Yorme Isko na talaga namang binago ang Maynila. To that effect, ay okay. Pero kung hindi lang ganun kalakas ang impact mo at matagal ka ng politiko, doon na lang ako sa bago. Nag-iisip pa ako ng tatlong bago. No? So hindi ko pa alam, but I'm sure I will let you know come election time.